And for today's video mga langga ay magluluto po tayo ngayon ng lechon manok sa oven. Mayroon pa tayong garlic or bawang. Mayroon din tayong ginger or luya, sibuyas or onion. At ito na mga langga, lahat-lahat ng yan ay pagsama-sama natin sa blender lahat-lahat. Oo, lahat-lahat. Kaya nga lahat-lahat, diba? Ang kulit, lahat-lahat isama na yan dyan. Tingnan nyo na lang kung ano mga ilalagay dyan lahat. Basta ipagsama yan lahat at i-blender. Lagyan na rin po natin langga ng soy sauce na basta tansya-tansya nyo na lang. At ito langga, lagyan din ng lemon. Ijujus ko lang itong lemon at ipagsama-sama na doon lahat. At nilagyan ko rin siya langga ng asukal. Tsaka itong pamintang buo o pamintang durog S T. Lagyan mo rin siya, tansya-tansya na lang yan mga langga kung gaano ka, kung ano yung gusto nyong panlasa. At ito rin ay uh, chili powder para medyo kurot-kurot sa dila nyo pag kinain nyo siya. Para mas masarap, lagyan din siya langga ng soy sauce or oyster ba yun? Oyster sauce. Lagyan mo rin siya ng dalawang kutsara langga. Tapos ito na, nilagay ko na siya sa ating blender at paiikutin na natin ito para madurog na lahat-lahat dyan. Tapos ito na po, by the way, naghugas ako ng kamay, sampung beses ako nagsabon at naghugas ako ng maayos na maayos. Tapos ibubuhos lang natin dito ang ating ini-blender, lahat-lahat na ingredient na naka-blender ibubuhos natin dito. Tapos ipupunas natin sa buong manok. At huwag kayong mag-alala, kami lang naman din ang kakain nito, ako lang naman din ang kakain nito, kaya kinamay-kamay ko na. Naubusan kasi ako ng gloves langga, kaya pagpasensyahan nyo na dyan. Pero don't worry, as I said, naghugas ako ng kamay. So ito po ay ipupunas natin sa buong manok. Tapos ito po ay imamarinate natin ng almost three hours. Pero pag wala ka ng time, pag nagmamadali ka, pwedeng isang oras, pwede na. So tinakpan ko lang siya ng foil kasi walang takop yung ating kaldero. So ilalagay ko na siya ngayon sa ref ng dalawang oras. Pagkatapos ng dalawang oras langga, ito na po siya ay bubuksan na po natin. At ilalagay na natin ito ngayon sa ating oven. Ito na siya, ang bango-bango talaga. Pero kung mayroon kayong lemongrass, pwede nyo lagyan ng lemongrass tsaka yung, um, ang tawag dito, dahon ng sibuyas sa tiyan ng manok. Pwede nyo lagyan yan. Hindi ko lang siya nilagyan kasi naubusan lang talaga, tinatamad na akong bumaba sa bakala namin. Kaya ganyan na lang kung anong ingredient sa refrigerator namin, yun na lang ang aking pinagsama-sama. So ngayon ay ilalagay na natin dito sa ating uh, container. Kailangan microwavable ang ating container ha.
para hindi siya masunog. So ilalagay natin dyan, ipa-plaster natin, tapos bubuhusan natin ng konting sabaw, yung mga sabaw-sabaw niya. As I said again, naglinis ako ng kamay, naghugas ako ng kamay, okay? Huwag nyo nang ibas yan. Tapos, ito na siya. Pagkatapos ito, ilalagay natin ng isang dito kasi hindi siya magkasya sa isang container lang. Kaya dinalawa ko na kasi wala akong malaking container. So, ito na po siya. Basta pupunasan lang natin dyan. Ipaikot na natin sa sabaw. At ilalagay natin ito sa ating oven. Tinakpan ko ito langga ng foil bago ilagay sa oven kasi para ma-absorb talaga ng manok yung lahat ng ingredient at hindi mabigla yung likod ng manok, kaya tinakpan ko siya ng foil. So here we go na po langga, ilagay na po natin ito sa ating oven. Iset natin ang oven ng two hundred fifty degree. Tapos ilalagay na po natin yung ating dalawang chicken sa loob. See you later, chicken! At iset po pala natin ito ng forty-five minutes. At after forty-five minutes, i-check na po natin langga kung ano na po ang nangyari sa ating chicken dito. Bubuksan po natin at sisilipin po natin sa loob kung ano na po ang kalagayan ng ating chicken sa loob. At ito na po langga, after ng forty-five minutes, tanggalin po natin itong foil. Pero ingat lang po dahil super init at ang bango po ng chicken, naaamoy ko na talaga siya. Kaya lang hilaw pa siya, kaya ilalagay natin ito ulit ng thirty minutes without foil na po langga. Isisit po natin ito ng thirty minutes for two hundred degree langga. At ito langga, after thirty-five minutes, baliktarin na po natin ang ating chicken para maluto po ang likod or kabila ng ating chicken. So ito langga, after thirty-five minutes ay babalik na rin po natin ang ating chicken para maluto na po talaga sa likod ng at kabilaan ng ating chicken. Isisit po natin ito ulit ng two hundred degree. Ito na po langga, after thirty-five minutes. Here we go. Ito na po ay ready to serve na po langga at super bango po talaga. Ito na po langga, ilalagay na po natin ito sa ating plato at tayo ay ready to eat na po. Thank you so much. At ito na po langga ay super bangong-bango talaga po ang chicken at ako'y super gutom na po. Ang lambot niya oh, tingnan nyo, natatanggal na talaga siya sa buto. Oh, so yummy langga, grabe. Ako'y gutom na gutom na po talaga. Thank you so much for watching and please don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you so much langga. And see you on my next vlog. Ako'y kakain muna at ako'y nagugutom na. Thank you so much. Have a good day.